Iniimbestigahan na ng Metropolitan Waterworks and Sewerage System ang pagbaba ng kalidad ng tubig ng Maynilad. Inabisuhan na ng water concessionaire ang kanilang mga customer na huwag munang uminom ng tubig mula sa gripo habang inaayos nila ito. Yan ang ulat ni Clayzel Pardilla.
Pagtitinda ng yelo ang isa sa ikinabubuhay ni Cora at kanyang pamilya sa Barangay Molino Tuba, Bacoor, Cavite. Kaya sapul ang kanyang kita sa ipinatupad na water service interruption sa Maynilad sa mga nakalipas na araw. Ngayong bumalik na ang supply ng tubig, ang problema, ganito naman daw ang itsura.
Hindi ako nagtitinda kasi ayoko yung maano eh, malabo, madilaw, tapos parang may kalawang.
Matapos magpatupad ng water service interruptions nakaraang linggo sa ilang barangay sa Bacoor, Imus, Las Piñas, Muntinlupa at Parañaque, inabisuhan naman ng Maynilad ang aabot sa one hundred sixty thousand nilang customer na huwag munang inumin o gamiting panluto ang tubig mula sa gripo. Lumagpas kasi sa treatment capability ng kanilang planta ang tubig na nakukuha mula sa Laguna Lake sa harap ng pagbago ng panahon mula tagtuyot patungo ng tag-ulan. Tumaas ang salinity o asin, kaya mas tumatagal ang paglilinis sa tubig. Mas mababa ang produksyon ng potable water na maaring inumin.
If we keep doing that strict compliance, sobrang konti yung nailalabas sa planta ng supply, kaya humahaba yung service interruptions. Nagpaalam tayo sa ating uh, regulators na kung papayag sila, i-relax namin ng slight, uh, i-relax namin ng kaunti yung parameters doon sa water quality na ilalabas ng ating treatment plants. By doing that, increase natin yung production. So as of now, wala na service interruption sa South dahil naitaas natin yung production.
Napagastos tuloy sa pagbili ng mineral water si Carmen.
Dalas yun ang ginagamit ko, yung nasa gripo eh.
Pang?
Pangsaing. <laughs> Kaysa naman yung nasa gripo, baka magkasakit pa yung mga bata pag yun ang gagamitin ko. Okay na rin yung mineral na lang.
Paglilinaw ng Maynilad, ligtas namang panlinis ang tubig.
Safe siya for hygiene purposes. So pwede siyang ipanglinis, pwede siya ipanligo, but maliban na lang siguro kung sensitive ang balat mo or may sakit ka sa balat.
Iniimbestigahan na ng Metropolitan Waterworks and Sewerage System Regulatory Office ang kalidad ng tubig na isinusupply ng Maynilad at ang mga service interruption.
Maynilad is supposed to provide potable water twenty-four seven to its customers. So this is not potable water. So we want to understand the situation and investigate why they are, uh, they are not able to provide this potable water.
Sabi ng M W S S, taunang nangyayari ang pagpapalit ng panahon, kaya dapat na paghandaan na ito ng Maynilad. Babala ng ahensya.
Maynilad is required to Fix the, the problem within three days. Beyond three days, we can impose financial penalties already.
Ginagawa na raw ng Maynilad ang lahat para makapaghatid ng potable water. Patuloy naman ang pagrarasyon ng mobile water tank sa mga apektadong lugar. Clazel Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.